Dahil sa mga nagaganap na graduation sa mga eskwelahan, ay nag-iisip ang inyong Kuya Jazz kung ano bang pwedeng gawing pangregalo. Yung bang kakaiba pero abot kaya. At syempre, yung simpleng steps lang sana pero makakagawa ka na. At doon pumasok sa isip ko na gumawa ng design sa jigsaw puzzle. At dito nga ako napunta sa Kesi Trading. Samot-sari ang paninda na makikita at pati mga gamit sa bahay ay meron din sila. At heto na nga, at natagpuan ko na ang kailangan ko. Kumuha na ako ng dalawang size nito at agad-agad ko na itong binili at bumalik na sa aking pwesto. Kumuha na rin ako ng jigsaw puzzle, ginawa ko na yung design sa Canva at nagprint na agad ako using sublimation ink. After nyan ay ginamitan ko na to ng heat press. And here's the final output. Pwede mo rin itong gawin para sa mga wedding, binyag, birthday, family picture, reunion, at iba pang mga okasyon. Pero bago matapos ang aking video ay nais ko sanang ipaabot ang aking pagbati sa lahat ng mga nagtapos ngayong taon. At ganun din sa mga magulang na walang sawang magbigay ng pagmamahal at suporta. Kung hindi man nila sabihin, hmm, I'm sure deep inside they are happy and proud.